Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Miss M. Isa ako sa marami ninyong tambalanista na super mahiyain, kaya it took a lot of courage for me to write to you. Sumulat ako dahil nais kong malaman ang saloobin ninyo sa pinagdadaanan ko. Bunso ako sa limang magkakapatid. Magsasaka ang tatay ko at simpleng may bahay ang nanay ko pero maayos ang buhay namin. Nakapagtapos ako ng pag-aaral at naabot ko ang aking mga pangarap sa tulong ni ate, ang panganay kong kapatid. Sa kanya iikot ang kwento ko. Sadyang matulungin ang ate kaya nanatiling payak ang buhay niya. Kaya naman ang ginawa ko, binalikan ko siya para siya naman ang makapagtapos ng pag-aaral at sinuportahan ko siya financially. Nagkaroon siya ng employment agency at nasanay na ako sa pagre-rekomenda niya ng tao kahit hindi qualified. At dahil rekomendado niya, tatanggapin ko. Sa katunayan, karamihan ng empleyado ko galing sa kanya. Gusto lang talaga niyang tumulong. Wala siyang hinihintay na kapalit. Nagsimula ang problema ng yung panganay niyang anak na nagtatrabaho sa akin. Kinailangan kong alisin sa trabaho dahil may maling ginawa. Doon nagsimulang maghirap ang ate ko. Yung allowance na binibigay ko sa kanya kasi, sweldo na ng manager. Pero kahit maraming perang pumapasok sa kanya, wala ding halos natitira. Tinutulungan niya kasi yung pamilyang iniwan ng anak niya. Tinutulungan niya din yung mga kasambahay niya na halos buong pamilya isinama na. Kaya nang mamatay ang ate, baon siya sa utang.
We paid her debts at inalalayan ang naiwan niyang pamilya. Malungkot ang mga sumunod na kaganapan matapos pumanaw ni ate. Yung mga taong tinulungan at pinagkatiwalaan niya, kinalaban yung mga naiwan niya para mamahala ng negosyo. Yung katiwala niya, nagsampa pa ng kaso sa labor. Napilitang magsara ang negosyo ni ate. Lumapit sa akin ang panganay na anak ni ate at humingi ng tulong. Maliban kasi sa labor case, kinasuhan din siya ng asawa niya ng concubinage at inireklamo sa hindi pagbibigay ng suporta. Kulang daw ang sustento sa kanila. I reached out to the girl and I offered her a managerial job sa isa sa mga shops ko, pero tumanggi. Gusto lang daw niya mag-alaga ng bata. At dahil binilin sa akin ang namatay kong ate ang mga anak niya, tinulungan ko ang pamangkin ko. May mag-asawa akong empleyado na ipinasok ng ate ko. Nakikitira sila dati sa pamangkin ko nung hindi pa sila hiwalay ng asawa niya. Saksi sila sa na, na nagsusustento ang pamangkin ko. Pinakiusapan ko na gumawa sila ng affidavit tungkol dito pero hindi sila pumayag. Nainis ako kasi hindi ko naman sila pagagawin ng affidavit na hindi totoo. Sa galit ko, pinaalala ko sa kanila ang lahat ng kabutihang ginawa sa kanila ng kapatid ko. Dahil sa amin, nabihisan sila, nagmukhang tao. Nawala tuloy ang pagka-C E O ko at nakapagsalita ako ng masasama. Gusto ko pa nga sanang mag-post sa social media pero pin- pinigilan ko ang sarili ko dahil alam kong hindi tama. I was so disappointed kasi may mga tao palang kahit pinakain mo sa palad mo, hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Naniniwala kasi ako sa, sin- sa sinabi ng mga magulang ko na ang utang na pera na babayaran, pero ang utang na loob, hindi matutumbasan ng pera kailanman. Tambalan, valid ba itong hinanakit na nararamdaman ko? Meron ba kayong maipapayo para gumaan ang pakiramdam ko? Ang inyong tambalanista, Miss M.
Bakit ganun ano, partner? May kalayaan tayong piliin kung sino yung ating mga magiging kaibigan, may kalayaan tayong piliin kung saang trabaho tayo pupunta, pero hindi tayo pwedeng mamili ng mga kamag-anak. <laughs> Hindi tayo pwedeng mamili.
Mm.
Yung parang, ay, ang, pip- ang pipiliin ko lang na, hindi, pwede, pwede, hindi, lit- literally, hindi ka pwedeng pumili ng kamag-anak, di ba?
Pwede rin naman. Ayo mm. Oo, oo.
Pero figuratively, pwede mong piliin yung mga magbibigay lang sa'yo ng, yung magdadagdag ng kabutihan sa'yo versus yung magdadagdag ng sama ng loob sa'yo, 'di ba?
Oo. Mm, pwede mong piliin yung mga gusto mo lang pakisamahan, 'di ba?
Correct, 'di ba? Ang true, ganun ang uh, sabi nga nila, 'di ba?
Yung gusto mo lang makasama.
Hindi lang daw asawa ang dinidivorce, pwede daw makapag-divorce sa mga kamag-anak, 'di ba?
Mm.
May mga ganon. Kung yung mga kamag-anak daw ay nagbibigay ng sobrang sama ng loob sa'yo na sa halip na Um, uh, ikinaganda mo, ikinabunyi mo, or ikinabongga ng buhay mo, eh ikinasama pa ng ugali mo.
Mm.
Ibig sabihin, bigla ka tuloy nag-iisip ng hindi maganda, bigla ka tuloy na iki- sinama ng itsura mo, bigla ka tuloy pumangit, natuyot, di ba?
Mm, mm.
Nang dahil sa stress, piliin mo lang yung mga taong, di ba, i-filter mo. Kumbaga, mag-filter ka. Di ba?
Correct.
Ang, ang ano lang talaga dito sa Pilipinas, yung ano eh, yung, uh, yung virtue. Virtue ba siya na matatawag, partner? Yung utang na loob? Hindi virtue eh. Ano tawag doon na uh, Filipino uh, trait?
Ano yun, um, Filipino ano na yun, ah Oo, tra tradisyon na din siya.
Um, oo, di ba?
Culture, culture.
Yung ano, yung, uh, yung utang na loob na sinasabi.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Kaya lang minsan, yung utang na loob na yan, utang na loob nakaka-stress, 'di ba?
Oo. <laughs> Totoo.
<laughs> At saka marami, marami talaga hindi tumatanaw ng utang na loob, ha. Kaya nga, 'di ba, lagi nating uh, isang pa- pagpapaalala din ng kwento ng Mahiwagang Burnay na, na kapag ka tayo po ay nagbigay, tayo po ay nag-share, let us not expect something in return. Kasi hindi po lahat e parehas kung paano tayo mag-isip.
Mm.
'Di ba? Kung ang in, kung in our mind, um, uh, kaya natin 'to ginagawa kasi para para tulungan din nila tayo pagdating ng panahon, hindi po lahat ganun ang mentalidad.
<clears throat>
Meron talagang mga iba na wala akong pakialam.
Mm.
'Di ba? Hindi ko naman pinilit yung tulong mo na 'yan. 'Di ba? Parang may may mga gano'n na mag-isip eh, 'di ba?
Mm.
Wala akong pake, 'di ba, sa'yo.
Mm.
Kahit tinulungan mo ko, wala akong pake sa'yo. May mga gano'n. Masakit siya talaga sa totoo lang pakinggan, isipin, ganyan. Kaya nga kapag ka tumulong tayo, ako para sa akin ha, pag tumulong tayo, let us not expect something in return.
Correct, mm.
Kung mag-expect tayo na merong, kasi sinasabi na, alam mo, ano, dahil ito sa mga quotation na naglalaban-laban eh.
<laughs> Mahirap talaga 'pag maraming alam na quotation, eh.
<laughs> Oo, correct eh. Nag- True.
Kaya ako hindi ako nagmemo- memorize ng quotation, eh.
Labanan to ng mga quotation na nasabi daw nila kung ano daw ang iyong uh, itinanim, 'di ba?
<laughs>
Siya ding aanihin.
Mm.
So kung nagtanim ka ng uh, nagkatanim ka ng kabutihan, babalik din ang kabutihan a thousandfold. Totoo 'yun, 'di ba?
Mm.
Ilang beses na po nangyari sa buhay po natin 'yan, mga kabisyo, na nag-share ka ngayon, Pero biglang, ang shinare mo simple lang. Kunyari, ama, nag-share ka ng kape dun sa taong ano, ah, nag-iin, na, na ang lamig na ng sikmura, let's say ganun.
Oo.
Tapos ang balik, biglang meron kang na-close na deal. 'Di ba?
Oo, may milk tea ka na maraming m ah, yes.
May milk tea ka. Franchise, oh, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Franchise, hindi lang milk tea na maraming pearl. May nagbigay sa'yo ng franchise, 'di ba?
Oo. Oh.
Yun yung sinasabi natin nga, a thousandfold, 'di ba? Kaya siguro yung mga iba parang kaya tumutulong kasi naiisip nila na pag tumulong ako, 'di ba, dadating yung panahon, babalik din sa akin yun. Siguro, ah, tama yun. Tama naman yun.
Mm, mm.
Whatever it is that you, uh, na, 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 na itinanim mo, aanihin mo din naman yun sa tamang panahon.
Mm.
Huwag mo lang siyang i-expect sa kamag-anak. Huwag mo lang i- siyang i-expect na, na ibabalik din sa talaga sa, siya sa'yo nung kung sino yung taong tumulong sa'yo.
Mm.
Yung pagbalik sa'yo ng, uh, ng grasya, yung pagbalik sa'yo ng blessings, yung pagbalik ng uh, yung thousandfold na sinasabi, may come in other forms.
Oo. Yes, or may come from other, ah, people, yes.
Oo. Other people. Oo, ganun.
Hindi direkta galing sa kamag-anak mo na tinulungan mo rin, 'di ba?
Oo. Tama, 'di ba? Pero nakakasama talaga yung loob dito sa kwentong to, partner. Isipin mo, tinulungan mo na ng husto, um, ibinigay, ang dami mo nang, yun yung problema sa atin eh.
Mm.
Binigay na natin ang palad natin, gusto pa yung buong braso hanggang atay.
Totoo.
Alam mo yon, ganun, ganun tayo. Yun yung, ang sakit na, na, na pakinggan na may pagkakaso pang naganap sa gitna ng lahat ng mga pagtulong, ganun.
Grabe 'no? Nakakalungkot.
Nakakalungkot. Totoo yan.
Ah, ta tama ka dun sa, ah, isang sinabi mo kanina partner na ah <laughs> Na
Ang dami kong sinabi, isa lang yung tama. <laughs> Medyo masakit ah. <laughs> Medyo masakit, partner.
Ay, yung sinasabi nilang yun <laughs>
Nauhaw nauhaw ako eh. <laughs> Nauhaw ako sa dami na sinabi ko. Sa, sa lahat na sinabi ko, may isa kang tamang sinabi.
<laughs> Yung isa sa mga, yan, isa sa mga sinabi mo na ano na na oo.
Isa, sige. Sige na nga. Oo nga, minsan, ang dami naman din na talaga akong maling sinasabi.
<laughs> Yung sinasabi natin huwag kang mag-e-expect para hindi ka masaktan.
<laughs> Yung isa sa mga, oo. Huwag ka mag-expect. Correct, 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 correct. Tama, tama.
<laughs>
Perfect. Oo, go.
Isa sa mga sinabi mo na nag-linger, ayan tuloy nakalimutan ko na. <laughs>
Kaya mo yan.
Ah, na totoo yun 'no, 'pag 'pag tumulong tayo, 'wag lagi tayo nga nag-e-expect, ah, ginawa natin yung bagay na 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 yun out of, ah, um, generosity, out of love, 'di ba?
Mm-mm. Out of the goodness of our hearts.
Yes, at ma at mas masaya yun. Kumbaga ginawa natin yun, bahala na. Ang importante tinulungan kita.
Mm-mm.
Ang importante napasaya kita. Ang importante napagaan ko yung pinagdadaanan mo, 'di ba? And and that's it.
Tama.
Huwag kang mag-e-expect ng something in return kasi masasaktan ka lang talaga. At applicable yun sa napakaraming pagkakataon.
Mm-mm.
So let's make it a habit na, na kapag nagbigay tayo ng helping hand, ah, 'di ba, nagbigay tayo ng tulong, ang importante nakatulong ka.
Totoo.
Kung babalik o hindi babalik ka, uh, wag mo nang isipin yon.
Correct.
Ang importante may napasaya kang tao.
Mm-mm. Tama.
Tuldukan mo na doon para Hindi hindi na magkakaroon ng, ah, ng ng kasunod na story na parang, "Bakit gano'n tinulungan ko naman siya pero ginan gina ginan ginanito niya lang ako."
Mm. Correct. Ah, actually, normal na naman na, mata- na maramdaman niya ng isang tao kasi tao lang tayo eh.
'Di ba? Oo.
Hindi naman tayo Diyos na patawarin na natin ang lahat, 'di ba?
Oo. Oo.
Hindi eh, normal lang eh. Pero talagang totoo yon.
Correct, so
Masakit man isipin, bakit ganun? Ang dami kong ginawa.
Mm.
Yung ate ko, ang daming itinulong, pero bakit sila ganun?
Mm.
Ganun talaga.
O no normal, common reaction, ah, pe
Oo, common reaction na masaktan, pero common din na may mga tao talagang walang utang na loob. 'Di ba?
Oo.
Ang sarap pagsasampalin talaga parte ng upo, ng sayote, pagbabatuhin ng patatas ng mga ano.
<laughs> Correct. Oo. <laughs>
<laughs> Para matauhan ba? Yung ganon.
Oo, yung yung mga mabibigat, pakwan ganyan.
Oo, correct kaya.
Oo, langka, ah, 'yan, durian, <laughs> buko.
Tama. Yan, 'di ba? Durian. Yan, 'di ba? Yung mga nakakatusok, correct.
<laughs> Yung mabibigat talaga.
<laughs> Yung mga bibigat, ganun. Isama na natin yung buong puno. Parang gusto mong hampasin na parang, ano ba?
Tumbahan mo ng puno ng ng mangga, ang laki.
Oo, 'di ba? Correct. O kaya Nara. Yung thousand year old, correct, 'di ba?
<laughs> Yung matitibay. <laughs>
Yung parang gusto mong ganun, para lang maulog yung, yung pag-iisip at pagkatao at, uh, you know, na, na, huy, ano ka ba? Ang daming ginawa nito para sa'yo, tapos ganyan yung balik mo.
Totoo.
Ang sarap ganunin, pero hindi naman lahat ng sinabi natin batuhin ng langka, durian, buko.
Joke lang yun, 'di ba? Gawin mo yun.
Wala naman, wala naman din.
<chuckles> Pahirapan mo pa sarili mo, sige.
<laughs> Correct.
<laughs> Sa sobrang galit ay wala kasing utang na loob, naghahanap ako ng puno ng durian, wait lang.
'Di ba? So, 'di ba? Correct, 'di ba? Gusto kitang sampalin ng ano, ng durian. 'Di ba? Ang sarap, alam mo sa isip mo parang ang sarap ganunin.
<laughs> Mm, mm.
'Di ba? Parang nagiging masamang tao ka patuloy kasi nag-iisip ka ng masama. Pero sa totoo lang may mga tao talagang ganyan.
Totoo yun. Since it's a given situation yung ganyan 'no, given yung mga ganyang klase ng tao, ang sinasabi natin dito, make it a habit na kapag tumulong ka, tuldukan mo na, huwag kang mag-expect ng something in return para hindi ka masaktan.
Mm. Tama.
Pangalawa, kung nala napagtanto mo na ang taong tinulungan mo ay isang klase ng tao na walang utang na loob, then that's the time you you make another period.
Yan.
'Di ba?
Tama.
And and yes, e e end of story.
Sever the ties.
Meaning, wag mo nang i-entertain the second time na lalapit ulit sila o nangangailangan sila ng tulong kasi alam mo ganun yung, ah, ganun yung, ah, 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 behavior nila, eh.
Mm. Tama. Mm. Correct.
Sa madaling salita, minsan talaga hindi na natin kayang kontrolin yung mga taong walang utang na loob. 'Di ba minsan na tayong tumulong, nalaman natin ganun sila, eh di ang magiging control na lang natin dito, huwag ka nang magbibigay ng tulong the second time around.
Mm. Kung paano tayo. Yes. Mm. Hindi naman sa, and, and I think that's not being a bad person.
Yes, selective ka na lang.
Hindi ka, oo, ano ka na lang, um, uh, pinipili mo na lang din na uh, ang iyong kapayapaan. At in the same way, in a way also, tinuturuan mo lang din sila na bumait-bait naman din.
Yes. Mm.
Tulong mo na sa kanila na medyo dagdagan na nila yung ligtas point sila sa langit kasi ang bali-balita malapit na ang second coming, di ba?
Oo. Yan.
<laughs> Ang bali-balita. <laughs>
Mga bali-balitang yan, ah. <laughs>
<laughs> Ang bali-balita, malapit na.
La oh, wag ka naki wag ka nang nakikipag-inuman sa kanila partner.
Oo. <laughs>
<laughs> Saan mo na naman nakainuman 'tong mga 'to. <laughs>
Hindi. Alam mo ba, o mamaya kwento ko yung ano, mga bali-balita na yan.
Oo. <coughs> Malapit na second coming.
Hindi, hindi. In, in, in a way, tulong.
Oh, buti pa napab <laughs> buti pa nalaman niya. <laughs>
<laughs> Hindi, ang sinasabi ko, <laughs> yung dagdagan mo yung ligtas mo sa langit, ligtas points mo sa langit kasi ang bali-balita, malapit na yung second coming.
Kawawa naman yung 'di nakaalam talaga. <laughs>
Kasi ibig sabihin, ang, ang, ang point lang doon is, um, tulungan mo na din sila na tumayo sa sarili nilang paa, una.
Oo. Mm, yes, yes, yes.
Pangalawa, tulu- tulungan at uh, turuan mo din sila na nabawas-bawasan yung kasamaan ng ugali. Kasi hanggat merong mga, you know, sabi nga it, it takes two to tango.
Mm.
Hanggang may na mangungutang, 'di ba?
Mm.
May nagpapautang. Tama ba?
Mm.
Hangga't may hangga't may uh, nalulo, correct.
Oo, na hang Nagpapautang, may mangungutang.
Correct, 'di ba?
Mm.
Hangga't merong uh, uh, uto-uto, laging may scammer, 'di ba?
Mm.
So ito, in a way, kapag ka, yung sinasabi nga ni partner na second period, i-period mo na yung yung uh, ano mo sa kanila, tinuturuan mo din sila na baka sakali namang matauhan sila na, ay oo nga no, grabe pala yung ginawa nila para sa amin, tapos inano lang namin na we took it for granted or dinisregard lang namin.
Mm, mm. Yes. Totoo. Mm.
Or oo nga no, kailangan din naman pala nating tumayo sa sariling paa.
Totoo.
Oo nga no, tama si Nicole, bumait tayo kasi ang bali-balita. <laughs> Malapit na daw yung second coming.
<laughs>
'Di ba yung mga ganun, in a way makakatulong ka din sa kanila. Yun.
Binibigyan mo sila ng ano, realization, 'di ba?
Oo, oo. Hopefully ha, hindi hindi talaga nga ang kapal-kapal talaga ng mukha na hindi rin maka-realize, 'di ba?
Mm.
<laughs> Na na ikaw pa rin ang masama. Pero ganun yun eh.
<coughs> Correct.
Kung kahit, tingnan mo, kahit anong gawin mo, may masasabi sila.
Yes.
Naging mabuti ka, may sinabi sila. 'Di ba?
Mm.
Eh di tuldukan mo na lang kasi total naman naging mabuti ka, may nasasabi. Di kung may masasabi sila, at least yung yung uh, sakit ng ulo eh medyo pinutol mo na, 'di ba?
Yes, yun na lang ang pwede mong gawin dun.
Ganun. Yes, sa true lalo walang halong eklabo. Nako, arap, apakaraming issue tungkol sa kamag-anak talaga, mga kabisyo.
<laughs>
Pagpatuloy nating usapan na yan. Okie dokes, muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Yun!
Yun!
Love Radio.